Narito ang step-by-step guide para maiwasan ang sakit na pertussis sa DIY Do-It-Yourself.
Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do It Yourself.
Dumarami ang kaso at tumataas ang bilang ng mga nasasawi ng dahil sa sakit na pertussis o whooping cough. Ayon sa Department of Health, ang bakterya ay windborne kung kaya't mabilis na kumalat ito. Kaya malaki ang tsansa na mahawa ka lalo na kung malapit ka sa taong bumabahing o umuubo. Kaya narito ang ilang paraan para ang pertussis ay maiwasan. Una, ugaliing maging malinis sa katawan. Ang simpleng paghuhugas ng kamay bago kumain o humawak sa muka ay malaki na ang maitutulong sa pagpigil sa pagkalat ng bakterya. Ikalawa, umiwas sa mga taong merong sintomas ng pertussis. Ikatlo, huwag magtagal sa mga lugar na matatao. Ikaapat, kung merong sanggol sa bahay, alagaan itong mabuti. Ayon sa DOH, ang mga bata ay mabilis na mahawa dahil hindi pa ganon kalakas ang kanilang resistensya. At ikalima, bukod sa pag-iingat, mas mainam kung maging bakunado. Kung makaramdam ka ng sintomas, agad magpakonsulta sa doktor para maging ligtas at protektado. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!